Hello, mga kaseswang, good morning. Ngayong umaga, magpaalam muna tayo kay Mamita ngayong umaga. Punta tayo ng sentro para mamili ng ating paninda para bukas. Kasi po ngayong araw is October 17. Then, tapos, ngayong umaga, magpaalam muna tayo kay Mamita na mamili ng para sa ating paninda. Konti lang naman, mga kaseswang, yung ating paninda. Si Mamita is nandito sa ano, nakahiga si Mamita, oh. Tapos as usual, yung ating mga sampay, nandyan yung ating mga damit namin ni Mamita. Tapos naman, may upuan na dyan na isa. Nandyan yung ano, mga gamit namin ni Mamita. Then, ngayon, Mamita, alis muna ako, Mamita. Mamita, alis muna ako. Okay. Bye, mga kaseswang, alis muna ako saglit. Tapos, mga kaseswang, dito na ako sa palabas ng bahay namin. Tapos, <clears throat> may dala ako ditong bag. Kasi magpa-xerox din ako ng <clears throat> birth certificate ni Mamita ngayong umaga. Para isa na yung alis ko. Then, <clears throat> dito sa loob, dito sa bag ko is mayroon ditong birth certificate si Mamang kasi magpa-xerox ako ngayong umaga. Tapos, nagdala din ako ng ID ngayong umaga para sa, kasi nag-request din kasi sa akin si Tinini na magpasa ako sa kanya nito. Then, bago ako mamili para sa tindahan, <clears throat> ano muna ako, magpa-xerox muna ako. Ngayong umaga is nakasakay na po ako ng sasakyan, mga tricycle. Dito na ako sa sentro ng aming bayan, sa bayan ng Cateel. Yan po yung highway ng aming probinsya, mga kaseswang. Yan. Yan. Ganito kaganda yung view ng Cateel, pero ngayong umaga hindi pa siya traffic. Pero pagdating na mga alas 11, paglabasan ng mga estudyante is matraffic na siya. Tapos mayroon na mga ano dito display kasi malapit na yung ano, yung araw ng Cateel sa aming probinsya, mga kaseswang. Yan. Isa ito yung sentro ng aming probinsya, oh. Ito yung sentro. Tapos dito mayroon ano dyan. Dito sa kabila ay simbahan.
Tapos ito yung plaza namin, oh, yan ang plaza. Municipality of Cateel. Tapos ito yung plaza namin, mga kasiswang, oh. Hindi ko na kayo ikot, oh. Yan. Tapos yun ang simbahan namin. Tapos dati dyan, katabi niyan is ano yan, dati dyan yung, ano nito is dyan yung dati naming paaralan, yung Maryknoll High School of Cateel, oh. Yan. Tapos yan ang munisipyo namin. Hindi na ako magpunta doon kasi nagmadali naman ako, mga kaseswang. Mga kaseswang, nandito na po ako sa Pandipani. Dito ako mamili sa Pandipani, mga kaseswang. Dito ako mamili sa loob. Pero pag may sound, hindi tayo mag-vlog. Pero pag walang sound, ay pag may sound, mag-vlog po tayo. Pero pag may sound, hindi po tayo mag-vlog, mga kaseswang. Hindi po tayo mag-vlog. Tapos, pag may mag-request lang tayo na mag-vlog tayo na pag pwede, walang sound sa mga kaseswang. Ngayong umaga, mga kaseswang, is nandito na ako sa loob ng Pandipani Bake Shop or Pandipani Store. Then, isabay din natin dito yung mga musabay mo sa vlog. Musabay mo dili.
Hello guys, welcome to
Isabay natin yung ano dito, yung mga kahera ng Pandipani Bake Shop or Pandipani Store. Hello, good morning.
Morning.
Sabay natin sila. Maganda yung ano, yung mga kanilang mga tiyendera. Then, ngayong umaga, pasok na tayo dito sa loob. Pero yung pagpamili ko, mga kasiswang, kasi hindi lang natin lahat ipakita ha, kasi wala kasi tayong cameraman. Then tayo lang yung ano, yung sabay din natin dito sila. Hi mga gwapa, good morning. Yan. Then ngayon is maghanap na tayo dito ng ating paninda, di ba? Mga kaseswang, is tapos na po tayo namili. Yung ating binili is, I think 1,000, running to 2,000. Pero konti lang po siya, mga kaseswang, ating binili. Then siguro mga few days from now, makabalik naman po tayo dito sa pagpamili ng konti, mga kaseswang. Langga, salamat ay thank you so much. Pasensya na po, mayroon tayong halong Mandaya kasi po is so far kasi dito sa aming probinsya, either Mandaya o hindi, di ba? Ewan ko kung Mandaya to o hindi. Mandaya ka ba hindi? Ay, Mandaya pala. Okay, kaya minsan is mag Mandaya dialect po tayo. Sabay din natin dito si Madam. Hi Madam, good morning. Thank you so much. Salamat sa pagsabay sa aking vlog. Sabay din po yung magandang babae. Hi Madam, good morning. Thank you. Palabas na tayo, mga kaseswang. Hi Madam, sabay din dito isa dito.
Stay. Hello po sa inyong lahat, mga kaseswang. Ngayong hapon, nandito po tayo sa harapan ng aking maliit na mansion or dito sa maliit kong sira-sira store, mga kaseswang. Ngayong hapon po is nandito ako sa tabi ng kalsada nagsimula sa aking vlog. Tapos dito, patungo ng bundok, patungong bundok dyan, mga kaseswang. Tapos, dito naman sa kabila is patungo ng sentro ng KTL. O yan, patungo ng sentro yan. O malapit dyan yung Magdo Buildings. Malapit dyan yung Magdo Buildings. Tapos, dito pala dumadaan pag mayroong mamili dito sa ating department store. Kayo nang maghusga kung anong ibig kong sabihin ng department store. Dito tayo sa sira-sira store, di ba? Ngayon po is pasok na tayo dito sa loob kasi si Mamita nandito sa tabi ng mansion ko. Si Mamita, nag-coffee time na siya. Nag-coffee na si Mamita. Oh. Ang ganda ng porma ni Mamita. Oh. Naka number 4. Tapos may aso dyan si Brown. Tapos may Hansel dito si Mamita. May Hansel, oh. Thank you so much as naka 21,000 views na po tayo. Thank you so much. Din ngayon, i-tour ko naman po kayo dito sa ano, sa ating maliit na kusina, may buko, may repolyo. Ito is gatas to, mga kaseswang, gatas to. Tapos ito po is ginamos. Ginamos yan. Tapos dito yung ano ko yan, dyan yung kape. Nandyan yung kape natin, mga kaseswang. Saan ba dito? Ito yung kape. Kape natin. Tapos dito yung suka, yung sugar. Tapos nagsaing na po tayo, mga kaseswang. O, nagsaing na po tayo. Yan, nagsaing na tayo. Dito yung maliit natin na lutuan. Tapos, pasok naman po tayo dito sa loob, sa kwarto. Mads, kaseswang, pasok na tayo dito sa loob ng tindahan ko. Maliit lang yung tindahan ko ha, konti lang na yung ano, yung aking pinabili is almost 2,000 pesos lang po. Pasok na tayo dito sa tindahan. Ngayon, nandito na po tayo sa ating department store, mga kaseswang. Yan po. Meron po tayong ano, <clears throat> tatlong pirasong 25 grams is nabenta na kaninang umaga yung ating 25 grams na kape. Yung benta ko nito is only 25 pesos. Tapos may pangki tayo. Meron tayong half dozen na pangki. Tapos meron tayong pansit canton. Tapos Lucky Me, Chicken. Mayroon po tayo dyan. Tapos dito yung iba nating stock, oh. Nandyan yung iba nating stock, mga kaseswang, oh, nandyan. Tapos yung biscuit natin, isang bag lang po. Tapos mayroon tayo ditong alert na ano na Colgate. Tapos may itlog tayo dyan. May itlog tayo dyan isang tray. Tapos dyan mayroon pa dyan sa loob ng plastic is Quick Chow. Tapos dito may sabon din tayo dyan. May sabon tayo dyan, oh. May fried, may kalam, may wings, may Colgate, may Sunsilk. Tapos Nescafe stick, mayroon tayong Nescafe Original, Kopiko Blanca, Kopiko Brown, tapos Birds Tree, mayroon po. Tapos mayroon din po tayo Magic Sarap, oh. Yan. Tapos ngayon po is i-flex ko naman po sa inyo ulit doon sa likuran ng aming bahay hanggang doon sa tabi ng bahay. Tapos ito po is ano to siya, yung sapsap. Binili ko to na sapsap. Hindi ko lang sa inyo pakita, basta sapsap yan na akin siyang binilad sa araw. Tapos same as usual, yung ating playground talaga is malinis na siya. Tapos meron po tayo ditong panggatong na kahoy. Tapos dyan po tayo nagbilad ng sapsap sa ano yung sa ibabaw niyan. Dyan tayo nagbilad. Tapos yan, yung ating playground is malinis na siya. Meron po tayong hindi pa nalinisan ng dyan o yan. Yung sa entrance ng bahay po namin na pabahay. Yung dito, ito na yero, ito, mga kaseswang, is ibenta ko to siya this coming Sunday. Tapos ito hindi pa din ko siya nalinis, ito hindi pa ko siya nasunog ulit kasi nga may ano ako dito na trabaho. Dan tapos diyan meron pa hindi na ano diyan na panggatong namin. Then ngayon, i-flex ko naman po sa inyo yung isa sa napakaaliwalas na playground po namin. Oh, ang ganda talaga. Then dati ito, mga kaseswang, dati po ito is na yero. Ito po yung pagkatapos ng Bagyong Pablo, dito po kami nagawa ng bahay. Dito kami nagawa ng bahay. Tapos pagkatapos ng bagyong ano, nasira na siya is linagyan namin siya ng kahoy. Tapos dito po is hindi pa ko din siya dito nalinisan dito. Yan is sa part 4 sa aking vlog nito is malinis na talaga siya. Tapos dito mayroon pa tayong hindi dyan nasunog na damo yan, oh. Tapos doon, nagpatuyo pa tayo ng ano, ng damo. Tapos dito sa tabi ng bahay namin ito. Ito na lang yung hindi natapos paglinis. Yan, oh. So, ang ganda. Napakalinis, napakaliwalas na tingnan ng backyard po namin.
Tapos, ito yung natanim ko last year na mga saging. Yan po yung tanim kong saging last year. Ito po siya. Yung tanim ko last year. Malapit na siya mamunga. Then, ikot ko muna kayo saglit. Then, dati, dito na area is napakakapal talaga ng damo. Napakakapal ng damo dito. Oh, tingnan nyo. Oh, mataba na yung saging ko. Yan. Ganito nakalinis yung aming tabi ng isang bahay namin na CRS. Ito yan na bahay po is bigay po yan sa amin pagkatapos ng Bagyong Pablo. Ayan. Napakalinis na tingnan, di ba? O, namatay yung saging lang dahil po sa pagsunog ng damo. Pero okay lang naman yan kahit nasunog, pero mas maganda yan kasi babalik naman ulit sa anyo. Sa anyo yung kanyang, yung pag-usbong ulit ng kanyang dahon. Tapos nandyan is malinis na rin sa ilalim ng mangga. Yung mangga namin dito is maraming bunga talaga. Sa totoo is maraming bunga yung mangga namin. Maraming bunga yung mangga namin. Oh. Yan. Naano lang siya ng pagsunog na, pero hindi man siya naapektuhan. Oh. Maraming bunga. Hanggang dyan, oh, maraming bunga dyan, oh, marami. Then, yung mga aso ko, sumasabay din sa akin. Yan, sumasabay. Din ngayon po is maraming maraming pong salamat sa inyong lahat sa panood niyo aking vlog. Thank you so much. Yan po. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat, mga kaseswang. Tapos sa likod namin, yan po, yung likod namin. Yan, yung likod namin, yan oh. Sa likod ng bahay namin yan oh. Mayroon pa dyan ano damo na hindi nakuha. Pero tuyo na siya. Then, pagkatapos ito, mga kaseswang, is maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. God bless po. God bless ulit.